Sa sobrang namin ng BF ko, ay nagpalagay pa siya ng pampakiliti sa hanggang sa. Dear Ate Vine, isa ako sa masusugid mong manunood. Pa-hide na lang ang identity ko, baka kasi mabasa ng boyfriend ko. Nakilala ko ang boyfriend ko sa SOCMED. Naging magkaibigan muna kami ng 3 buwan, bago siya nagsabi na kung pwede ba daw ba manligaw. Sabi ko naman, sinasagot na kita, matagal na tayong magkakilala kaya sapat na iyon sa akin. Kaya ayun na nga Ate Vine, kami na. Nag-aya na siyang magkita kami. Kaya pinaghandaan ko naman iyon. Nagkita kami sa isang mall malapit sa amin, may pagkagwapo din naman siya, at matikas ang pangangatawan. Pagkatapos naming kumain, sabi niya kung okay lang ba na mag-check-in kami. Sabi ko okay lang naman, magjowa naman kami. Nagkami ay nasa loob na, ay inumpisahan na namin kaagad ang bakbakan, magaling siyang <laughs> Ate Vine, talagang napapaliyad ang aking balakang, lalo na kapag nasa mahiwagang hiyas ko na siya. Nang ako naman ang nagromansa sa kanya, at bumaba ako, ay napasabi ako ng, ano na ito, ba't ganito, kasi naman maliit lang talaga siya at payat pa, pakiramdam ko ay hindi aabot ito sa kaloob-looban ko. Kaya nang may baon na nga na ito sa aking kepyas, wala ako halos maramdaman, pero hinayaan ko na lang at nang siya ay matapos ay sinabayan ko na lang siya kunwari ay nakatapos ako. Pero ang totoo, hindi ko naabot ang rurok ng kaligayahan. Pero siya active na active, pagkatapos kilos ulit, marapsa siyang magromansa, at doon ako naliligayahan pero hindi nakakatapos. Pero ako kahit isa ay wala man lang. Pero hinayaan ko lang iyon, dahil para sa akin, hindi na mahalaga iyon, dahil mahal ko na siya. Simula nang may nangyari sa amin, ay naging mas malapit kami sa isa't isa, may time sa bahay niya ako natutulog, minsan siya din sa bahay ko. At always na ang ana-ana sa aming dalawa. Minsan siguro napapansin niya na parang hindi ako satisfied, kaya isang araw nang kami ay nag-check-in, halos 2 weeks din kaming hindi nagkita. Kaya sabik na sabik kami. At nang ako na ang gaganap, nakita ko ang itits niya may ring ito, sabi ko ano ito, at may nakalawit pang balahibo, sabi niya pinasadya pa daw niya iyon para sa akin, pampakiliti daw iyon, para daw masatisfied daw ako ng husto, sabi ko, hindi ko naman kailangan iyon, sabi niya, try lang natin, saka ka na umayaw pag na-try mo na. Kaya nang pinasok na niya sa abay marapsa nga, parang kinikiliti ang loob, sa unang pagkakataon narating ko ang ulap, at hindi lang iyon na kailan pa ako. Kinabukasan bago kami mag-out, ay umibabaw pa ako.
Bigla akong may naramdaman na masakit, at pagtayo ko, wala na yung ring sa itits ng BF ko, at kinapa ko si Kepias ay may natakot ako, kaya noong araw na iyon, nagpa-check up agad kami sa clinic. Ayun nga naiwan nga sa loob, kaya sabi ng Abi, hindi safe kahit anong inilalagay sa manoy ng isang lalaki. Nahiya talaga kami ng sobra sa doktor, pero anong gagawin nangyari na, kaya simula noon, ay gumagawa na lang kami ng paraan kung saan ako makakatapos, pero hindi iyon naging dahilan para hindi ko na mahalin ang BF ko, naging mas matatag pa kami ngayon, kahit hindi kami magkasama sa iisang bahay.